Ang balbas pusa, Orthosiphon stamineus, kilala din sa tawag na Orthosiphon aristatus, ay isang halamang gamot na tumutubo sa Timog Silangang Asya o sa mga tropikal na lugar. Ang dahon ng halamang ito ay pangkaraniwan ng ginagamit bilang tsaa sa mga bansang Asyano at Europeo. Ang tsaa na gawa sa balbas pusa ay mas kilala sa tawag na tsaang Java. Balbas pusa ang tawag ng halamang ito dahil sa mga bulaklak nitong hawig sa balbas ng pusa. Sa tradisyonal na medisina, ang mga dahon ng halamang ito ay ginagamit bilang pampaihi, gamot sa rayuma, sakit ng tiyan, pamamaga ng bato at pantog, pamamanas at gota. Ang mga makabagong pag-aaral sa halamang gamot na ito ay nagsasabing ito ay nagtataglay ng iba't ibang uri ng kapaki-pakinabang na mga sangkap na siyang dahilan kung bakit sadyang epektibo ang balbas pusa bilang halamang gamot. Ang balbas pusa ay nagtataglay ng sangkap na nakapag-iibayo ng kakayahan ng tamoxifen, isang kemikal na lumalaban sa sakit na kanser sa suso.